Hi, love! Kumusta ka dyan sa barko?
Love, sorry ha kung ngayon lang ako nakapag-video call sa'yo. Ngayon lang kasi ako nagka-signal eh.
Ano ka ba? Okay lang yun. Naiintindihan ko naman eh.
Nga pala, love. Actually, nakapagpadala na ako ngayon.
Ay!
Pa-check na lang kung pumasok na sa account mo, ha?
Sumahod ka na, love. Naku, thank you, love ah. Love, pwede ba akong, alam mo na, magpasalon, mag-shopping? Kasi na-stress ako dito sa bahay. Kasama kasi ng ugali ng mama mo. Lagi na lang akong, alam mo yun, inaalila dito sa bahay.
Ganun ba? Sige, gawin mo yung lahat ng gusto mo eh. Kaya mo tatrabaho dito para sa'yo yan eh. Eh, ganito na lang. Kausapin ko na lang si Mama.
Ay, love, wag na. Alam mo naman, lalo niya akong pag-iinitan pag nalaman niya na nagsusumbong ako sa'yo. Okay lang yun, kaya ko naman tiisin eh.
Okay, sige. Basta mag-ingat ka dyan ha. Pag may problema ka, sabihin mo lang sa akin o message mo. Makikita ko naman yan pag nagka-signal ako eh.
Ah, sige love. Sige na, bye-bye. Ingat ka dyan sa barko ha. I love you.
I love you too, love. Ingat.
Makakapag-shopping na naman ako.
Virgo? Virgo? Uy, Virgo, pasensya ka na.
Po, ma.
Narinig ko kasi kausap mo ba si Charles?
Hindi ah. Hindi po. Nanonood lang ng TV.
Ah, ganun ba?
Mm-mm.
Kasi, iniintay ko kasi kung nagpadala na si Charles.
Ma, hindi ko pa nakakausap eh. Baka wala pa siyang signal. Bakit niyo hinihintay yung padala?
Ah, kasi yung binigay mo sa aking budget nung nakaraan, nagamit ko ng pang-enroll ni Sarina. Tsaka wala na rin kasi tayong stock dito.
Naku.
Yung groceries natin, ubos na. Eh, kailangan kong mamili.
Maalam niyo naman may pamilya na yung asawa niyo. Nakaasa pa rin kayo kay Charles. Kasi kayo pag binibigyan kayo ng budget, tipidin niyo. Hindi yung hingi kayo na hingi. Di ba kayo nahihiya?
Pasensya ka na, Virgo, ah.
Mangutang na lang kayo muna sa tindahan para may grocery tayo. Wala kayong mahihita sa akin, wala po akong pera. Di pa nga natawag sa akin yung asawa ko eh.
Gustuin ko man, Virgo. Eh, syempre, alam ng mga kapitbahay natin, nasa barko yung anak ko, nakakahiya naman mangutang.
Eh, anong gusto niyo? Ako yung mangutang para may makain kayo? Pasensya na kayo, wala po akong magagawa. Tsaka may lakad ako.
Sige. Sarina, kumain ka na.
Ah, Ma, tuyo lang talaga ulam natin.
Pasensyahan mo na. Hindi pa kasi nagpapadala yung Kuya Charles mo. Sige na, sabawan mo na lang muna ng toyo yung ulam mo. Yan muna ang ulamin mo ngayon. Pasensya ka na anak ha. Hayaan mo.
<clears throat>
Ay, Virgo! Andiyan ka na pala.
Bakit?
Mukhang ang dami mo na pamilya. Nagpadala na ba si Charles?
Lahat na lang nakikita niyo eh. Yung pinamili ko nito, pera ko. Galing pa sa huling padala ng asawa ko. Nagtitipid kasi ako eh. Hindi katulad yung mag-ina, puro kayo gastos, kaya kayo nauubusan.
Hindi naman, Virgo. Tinitipid ko rin naman yung perang pinapadala ng anak ko.
Eh, ba't kina-question niyo itong mga pinamili ko? Tsaka, kumain na rin ako sa labas. Bahala kayo kung wala kayong makain, problema niyo. Hindi ko problema yun. Magastos kayo eh.
Eh, Virgo, eh, nakakahiya man sa'yo. Baka pwede bang humiram muna ako ng pangbili man lang ng ulam ni Sarina?
Teka nga, ano to? Hinuhututan niyo na yung asawa ko? Pati ba naman ako, ubusan niyo? Ayoko nga. Marami pa akong kailangan bilhin para sa sarili ko, okay? Hindi ko kailangan ibigay sa inyo yung pera ko.
Pasensya na.
Hindi si Ate Lu. Hindi na naawa, oh.
Hayaan mo na. Virgo,
Yes, may kailangan na naman kayo.
magpapaalam lang muna sana kami. Doon muna kami tutuloy sa isang anak ko.
Ay, finally. Buti naman na-realize nyo na dapat di na kayo dumidikit sa anak nyo. May asawa na eh.
Sige, tuloy na kami.
Oh. Sana naman po, huwag na kayong bumalik. Bukas po yung pinto.
Sige, halika na. Gagabihin tayo.
Oo nga, Beshi. Huwag ka mag-alala. Pag nagpadala yung asawa ko, babayaran agad kita. Hindi pa kasi siya nagpapadala eh. Hindi ko nga alam kung bakit. Baka hindi pa siya nagkakasignal sa barko. Wala pa yung sahod niya eh. Sige na, sige na. Papadalan kita agad pagka nakuha ko na yung sahod niya, okay? Sige na, sige na, bye-bye. Yan. Ba't hindi pa nagpapadala tong asawa ko? Ay! Ay, wow! Ang galing naman talaga nitong biyanan kong to. At saka yung anak niya, talagang nagre-resort pa. Hindi pa nga ako pinapadala ng asawa ko. Ang lakas ng loob nila mag-resort. Kapal ng mukha.
Love! Love, andito ka na! Love, namiss kita super. Ba't di ka naman nagsabi na uuwi ka? So, surprise mo ba ako? Grabe ka naman. Love, ang dami kong kailangan bayaran. Nagkalubog-lubog ako sa utang kasi iniwanan ako ng nanay mo. Alam mo ba yun? Tsaka, wala na akong kapera-pera kasi hindi ka pa nagpadala ng sahod mo. Tapos, alam mo ba? Yung nanay mo, walang ginawa kundi magwaldas ng pera. Ayan o, kita-kita. Nasa resort pa sila ng anak niya, Sarina. Nagpadala ka ba sa kanila? Bakit wala akong nakukuha?
Alam mo, Virgo, yung sinasabi mong resort, wala sila sa resort. Actually, nasa mansion ko sila.
May mansion ka na! May mansion na tayo! Grabe ka naman, love. Kaya pala hindi ka nagpadala. Nag-iipon ka para sa mansion natin eh.
Sorry, Virgo ah. Mansion ko lang at ng pamilya ko.
Asawa mo ko.
Alam mo, mahal kita. Pero sobrang kapal ng mukha mo eh, no?
Bakit? Anong ginawa ko?
Alam mo, alam ko na lahat eh. Grabe ka. Ganun ka klaseng tao. Nanay ko tsaka kapatid ko. Pinagmalupitan mo. Sa sarili pa talaga nilang bahay.
Bahay mo to. Asawa mo na ako. Bahay natin to. Tsaka wala akong ginagawang masama sa kanila. Ako nga yung inaapin nila dito, di ba?
Inaapi? Talaga ba? Kulang pa ba lahat ng pinabigay ko sa'yo? Ha? Kulang pa ba lahat ng pinapadala ko? Pati yung para sa kanila, ginagastos mo.
O sige! May asawa ka na eh. Pero yung nanay at kapatid mo nakabuntot pa rin sa'yo. Ano ba naman? Parang ako lang yung sampit sa pamilyang to.
Bakit? Nagkulang ako sa'yo? Ha? Obligasyon ko yun bilang anak niya. Bakit yung obligasyon bilang asawa? Hindi ko nabigay sa'yo? Makasarili ka. Alam mo, hindi ako pumunta dito para makipagtalo sa'yo. Pumunta ako dito para makipaghiwalay at palayasin ka.
Alam mo, ano, huwag mo naman gawin sa akin to. Kawawa.
Huwag gawin. Ha? Ang tibay mo naman. Ang lakas ng loob mo para mag-stay pa sa pamamahay ng magulang ko. Pwede ba? Umalis ka na. Ayoko na makita yung pagmumukha mo.
No.